Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ayan, last day na ng aming bakasyon dito sa Iloilo. Ayan, February 4. So naisipan namin pumunta sa bayan ni Gerlalu. Ayan, first time namin guys mag-ride papuntang bayan gamit yung kanyang motor. Tara guys, samahan nyo kaming mag-road trip ni Gerlalu papuntang bayan.
Okay na.
Hindi nakikita naman.
Road trip.
Hi!
Road trip!
Hi!
Ang ganda na sasakyan ng pangalan. Pot-pot.
<laughs> Nabidyohan mo pa yun?
Pot-pot. Mga bagong gising.
Walang ligo-ligo,
Walang gising, walang ligo, nasa galaan na.
Tapos taniman nila ng mga puno sa gilid.
Ganda, no?
Ang dami.
Ganda ng daan. No? Linis. Matching baka.
May mga baka din sa
Ang dami namang maliliit na ano yun, dahon.
Ang daming baka din sa inyo.
Kalabaw.
Kalabaw.
Ayun. Ng pababa ng Iloilo. Maski basta pala dito. Simbahan pala. Kasi malayo sa bayan pag pupunta ka. Bibilisan. Baka maiwan ako dito sa likod.
Wag lang. <laughs> Iwan yan.
Aray lang.
Dito lang ko sa gilid-gilid. Huwag na sa gitna para give way sa likod. <laughs> Kasi pag umaga nito, mamaya mga 12 kasi mga estudyante labasan. Yun ang mahirap. Pero pag umaga na to, kasi nasa, oo, oo, tapos nasa office na sila.
Wala masyadong sasakyan kasi nasa school sila lahat.
Yung,
Oh, nandito na kami sa highway. Walang masyadong sasakyan. Kaya diniretso na namin sa highway.
kaya nga.
So, dahan-dahan ka lang.
Lights. Focus naman ako.
Signal light.
Oo, yan ang isa pa.
Sina.
Diyan na natin parking, guys.
Video ako, hindi pala ako nakapicture pa.
Ganon.
Andito na sa bayan.
Bayan na.
Saan natin parking? Simbahan na lang.
Oo.
Kasi malawak parking.
Tingnan muna natin. Oo, doon sa may gilid na ba yun? Baba ka muna dito, hanap ako ng...
Sige na, pasok na.
Wait.
Walang ano, walang sasakyan sa likod.
Wala?
Wala.
Okay.
Parking na. Nandito na kami sa bayan ng Maasin. Mamalengke kami. Mamalengke kami ng tinapay, pampasalubong sa mga tulay girls.
O, di ba? Hindi tayo nakagasto ngayon ng 100.
Hindi, dali mo yan ah. Okay, di kami namasahe. <laughs> 100 kasi yung motor dito eh. Pagpunta kang bayan, ang lapit lang.
Ito dali natin plastic.
Ah, sige, dali natin. Oh, bili na kami ng pasalubong papuntang Hong Kong. Ang mga tinapay ng Pinoy. Ang sarap. Ito, masarap to.
Nang matigas.
Hopia.
Walang matigas sa mainit na kape.
Ayun. Yun, masarap yun. Sarap sa kape. Tapos na kami mamalengke. Pabalik na kami sa motor. Ayan, libre parking. Doon lang namin pinark sa harap ng simbahan.
Ay, tsura ko, babe. Ay, tingin.
Uwi na kami. Hindi na tayo makakabidyo pa uwi kasi marami kaming bitbit. Namalengke kami.
Mauni, mabuti na lang mauna siya, oh.
Ito na.
Tara.
Sige na.
Dito.
Lagay ng isda sa harap. Ito dito sa harap tong isda. Okay, tapos na kami mamalengke. Uwi na.
Katuwa. Kung sa city, doon mahirap kasi daming sasakyan, di ba? Kung dandahan ka, ikaw pa babanggain, di ba? Ganun lang yun, di ba?
Okay, chismisan while driving. Ang linis ng daan dito. Wala kami kasalubong, tapos makinis. Ayan, talo.
Hindi takot sila ni mag-drive ako.
Daan. Ang ganda ng view, ang ganda ng langit.
Rini, amo ito, gusto namin.
Tirik ang araw.
Mga 1 month siguro, victim na tayo.
Negra na kami. 9 days vacation, Negra day. <laughs> Okay lang, pagbalik natin, winter naman.
Oo.
Balik.
Hindi ko na break. Lumakas.
At nakarating na kami ng bayan. Ay, nag-Iloilo.
Buti naman, tumahimik aso. <laughs> Ah, ano lang, ano.
Buti alam ng aso.
Oo.
Alam ng aso na dadaan kami.
Oo. Buti na lang naging mabait siya. Kasi yung aso kasi parang alam na nila mga nakamotor.
Oh, sanay na sila kasi mga nakamotor dito eh.
Oo. Pero pag hindi yan sanay, pag magpipit ka, magdaan pa ba sa harapan mo, yun, patay. Kasi pag nakamotor, kay easy lang kasi mag-drive ba compare mo sa sasakyan eh.
Nakarating na kami dito. Ito na yung pinamili namin. Yun yung mga doggy. Sumasalubong.